Ang totoo niyan, hindi ko talaga alam kung paano ko sisimulan itong vlog na ito. Marahil dahil na din sa dami na tumatakbo sa aking isipan. O baka dahil na din sa sobrang init ng panahon na para bang tayo ay mga bagong lamas na pandesal, pinaalsa at ngayon ay nakasalang na sa pugon. Sa vlog na ito mga Pamski, samahan niyo ako sa isa sa mga paborito kong gawin tuwing panahon ng tag-init. Actually, kahit hindi naman summer, ito talaga ang pinakagusto kong gawin. Ang bumiyahe sa pamamagitan ng motorsiklo, mag-explore at magpahinga. Oo, alam ko iniisip mo, pahinga ba yun? Eh nakakapagod magmotor. Ang totoo niyan, itong aking malikot na isipan ang aking pinapahinga.
Morning. five thirty na ata ng umaga at uh, dito tayo ngayon sa yung tanyag na tinatawag nilang Shell Pugon. So basically dito kadalasan nag ano, nagtitipon-tipon yung mga aakyat ng Marilaque, yung mga tinatawag na Boy Marilaque. Dito sila kadalasan pumipwesto para rumekta bago bumiyahe. Wala talaga tayong plano ngayong araw mga Pamski. Basta lang naisipan natin na umalis, bumiyahe. Umalis tayo ng bahay siguro mga four thirty. Pansin nyo naman medyo madami na yung sasakyan. Actually dun pa lang sa Commonwealth kanina, medyo madami na yung sasakyan kasi it's a Monday. So normal naman talaga yun. Uh, naghahanap lang ako ng murang kape kasi medyo tinamaan pa rin ako ng antok kahit may tulog tayo, hindi ko alam. Yung mga ganitong lakad natin mga Pamski, wala talaga tayong kaplano-plano, walang anything. At ito yung isa sa mga na-enjoy ko talaga, especially ngayon tag-araw, tag-init, tag-El Nino. So bahala na mamaya. Ang naisipan ko talaga, pabiyahe ako papuntang Real Quezon. Approximately mga four hours yung buong biyahe natin mga Pamski. Uh, dire-diretso lang naman, hopefully walang traffic, walang aberya or anything. Ito yung mga ano eh, mga masasayang lakad para sa akin eh. Walang plano, walang anything, spontaneous lang mga Pamski.
Sa pagpatuloy ng aking biyahe ay unti-unti nang nagpapakita ng kagandahan ng haring araw. Hindi mo sukat akalain na yung pagsibol na ito ay may kapalit namang matinding hirap kapag mataas na. Pero gayunpaman, salamat pa din at may panibagong araw na biyaya sa atin. First stop, Shell Boso-Boso.
Kape muna tayo mga Pamski bago tayo tumuloy kasi medyo tinatamaan na talaga ako ng antok. Hindi ko alam kung ano, ano, kung saan tayo magsistay dun sa Real Quezon. Yun lang naman yung naisip ko talagang puntahan. Maghahanap na lang siguro tayo ng ano, ng spot somewhere na ano, makakatambay-tambay tayo and at the same time magmuni-muni. <laughs> Like I said kanina, wala naman talaga tayong plano or anything. Basta eto, mag-explore lang tayo. At yun yung ano, yun yung masaya sa mga ganitong ride. Lalo na kung solo ka lang, solo ka mag-isa, may sense of adventure. O kagaya nga din ng sinasabi ng iba, iba yung mga magkakabarkada, sinasabi din nila na pagka pinaplano mo ng <laughs> pinaplano, kadalasan hindi natutuloy. Eh eto, wala naman talaga tayong binalak or anything, pero nakalis tayo. Itong Marilaque, medyo mahaba talaga tong part na to mga Pamski. And it stands for Marikina, Rizal, Laguna, and Quezon.
I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't wanna slow down, but baby, then you came around. Yeah, you came around.
Alam niyo mga Pamski, kung gusto nyong makatipid sa mga biglaang ride nyo, ganap kayo ng mga lokal na kainan kagaya nitong mga to. Pares. Isipin nyo kung kakain kayo sa mga bandang itaas, lalo na dito sa Marilaque. Well, kung may budget kayo, why not, di ba? Walang problema. Pero kung gusto niyo na naman makatipid, eto, hanap kayo ng mga ganito. Nasa gilid lang to ng kalsada, paresan. Okay naman, di naman mainit. Masarap. Diba?
Will shine on wherever you go, wherever you go. And when it gets dark, stay strong. You're never alone. You're never alone. The sun.
Silong muna tayo mga Pamski kasi medyo umaambon. Ah, hindi kasi ako nagdala ng Teka Pots. Buti na lang, nahanap natin to. Kung sino man yung may-ari na ito, shout out sa'yo, sir. Maraming <laughs> salamat. May masisilungan muna ako pansamantala. May upuan naman dito. Yan yung helmet natin. So, upo-upo muna tayo. Uh, maya-maya na tayo aalis pagka medyo tumila na na ng bahagya. Actually, sa tingin ko ano to eh.
Tindahan ng ano to eh, mga prutas siguro. Kaso wala pa yung may-ari, kaya ayun, ayun yung motor natin. So tayo, dito lang. Ayun, medyo lumalakas na yung ulan. Wala tayong teka pots. Ayan. Pero okay lang, kasama to sa adventure natin mga Pamski, yung mga ganitong <laughs> moments. Kung hindi mo inaasahan. Sa mga nasa Maynila ngayon, sana hindi sobrang mainit dyan. Dito naman, muulan-ulan. <laughs> Tuloy ang biyahe natin mga Pamski. Maaraw na. Maraming salamat po sa may-ari nito, kung sino man po siya. Nagkaroon ako ng spot na matambayan saglit para sumilong. Actually, saglit lang naman umulan mga Pamski. Let's go!
Dahan-dahan nating binaybay ang kahabaan ng Marilaque. Pasalamat na lang ako kasi walang mga tekamots na pakalat-kalat today. Siguro dahil Lunes at namahinga muna sila.
So mga Pamski, medyo malayo pa tayo. one hour and twelve minutes pa. Uh, Marcos Highway, itong tawag dito sa lugar na to. Hindi ko alam kung baka Rizal pa tong part na to, pero anyways, ganda oh. Ganda. Lahat yan oh. Solid. Relaxing.
Sa biyahe ko na to ay narealize ko na kahit mahilig ako magmotor, kung saan-saan na ako nakarating, mahilig akong sumali sa mga endurance ride, ay napakarami ko pa talagang hindi na-explore.
I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't wanna slow down, but
Okay mga Pamski, so medyo hindi ko kinaya yung antok. Andito tayo ngayon sa Jariel's Peak. Siyempre sikat yan at napakaraming motor na nandito. So stop lang tayo saglit. Naisipan ko lang kasi sobrang lamig at kailangan ko ng kape. Medyo kaya, kailangan ko labanan ng antok. Hanggang sa, nung ako'y dumating dito mga Pamski, nakita ko tong mga to. Ride with Mike, yung, yung, yung idol ko simula nung elementary ako, <laughs> si, si Ikimoto. <laughs> Tsaka itong si Onel. Lupit oh. Tadhana nga naman mga Pamski. Napadaan lang ako dito. Gusto ko nga mag-solo ride mag-isa, pero ngayon mukhang apat na kami. <laughs> Solo ride apat, no?
Eh, ano naman tayo eh. Isa-isa motor naman tayo dito.
Sa bagay, oh. Solo pa rin naman.
So ayun na nga, ang balak natin na mag-solo ride mag-isa ay hindi na matutuloy. Siyempre, may mga kaibigan na tayong sasama sa ating paglalakbay. By the way, hindi po kami nag-aaway niyan ha. Nagko-connect lang po kami ng Freedconn Intercoms para mas masaya ang paglalakbay. Makakapag-usap kami, magkakarinigan.
Sino ba to?
Tara, oh, ma mauna ka na. Sino?
Nandito pa naman, ako pa rin una.
Oo. Mas kabisado mo eh.
Ang mundo nga naman ay sadyang napakaliit. Biruin mo, sa dinami-dami ng lugar abay dito pa kami ulit magkikita-kita at syempre magkakasama na kami sa adventure. In-enjoy na lang namin ang mga twisties, magagandang tanawin, sariwang hangin at mga makabuluhang kwentuhan sa paglalakbay namin na ito. Sabi nga nila, puno ng sorpresa ang buhay. Mga hindi inaasahang unexpected. <laughs>
Ah, eto, eto, eto. Oo nga no. Oh, ba't di na kayo mag-b-roll ngayon? <laughs> Oh, tara. Okay. Ano yun? Ano yun dyan? Ano yun? Ah, tas
Pero tuloy pa din ang adventure feels mga Pamski. Wala pa din kaming kaplano-plano pero same pa din naman ang destination. Real Quezon.
Okay, so mga Pamski, we are here sa Real Quezon. And as you can see, dito lang kami sa gilid ng uh, kalsada nagpark. And hindi ko sukat akalain na <laughs> ang pinaplano ko na solo ride mag-isa, abay may makakasalubong ako ng mga kasama ko sa motovlogging na buhay natin. Ayan, ayan yung mga motor nila mga Pamski. Pwesto natin tong ano natin, mesa, tsaka upuan. Huwag kang mag-alala, eh, Maria Ozawa ko yan. <laughs> Alright, so mga Pamski, here we are sa Real Quezon. Isa ito sa mga sinearch ko lang talaga na gusto kong puntahan kasi balita ko maraming ano dito, mga magagandang spot na libre lang. Although, yun nga, um, hindi naman siya talaga yung mga nakasanayan yung resort na ano, mga pang commercial or yung resort talaga na magbabayad kayo. Yung trip ko lang, lalo na pag summer, is uh, makalabas lang talaga sa four corners ng bahay or ng kwarto.
or kung saan man, para lang ma-enjoy ko yung outdoors, kumbaga, ma-enjoy ko yung buhay sa labas. Alam niyo mga Pamski, ito, isa sa mga bagay na natutunan ko talaga, lalo na nung nangyari na yung pandemic, ang daming pagbabago itong work from home na setup, na ano talaga tayo, kumbaga yung mga tao na deprive talaga sa ganda ng mundo, at yun yung na-miss natin lahat. So ngayong summer, yung usual at yung trip na trip ko talagang gawin is lumabas ng bahay. Ako talaga ang pinaka nahirapan ako is yung nasa bahay lang lagi. Nakaka-depress yun eh. I mean, scientifically mga Pamski, napatunayan na yan na kapag parati ka lang nasa bahay, mas mataas yung chances na ma-depress ka talaga. And that's the reason kung bakit mahilig talaga ako lumabas. Alam niyo mga Pamski, ako gusto ko lang i-share sa inyo ito ah. Isa sa mga nakatulong talaga sa akin para ma-maintain yung sanity ko is lumabas ng bahay. Hindi ako taong bahay eh. Talagang mahilig akong lumabas mga Pamski. So yun, during this season, yung summer na season, ito talaga yung pinaka-trip ko. Magmotor, mag-ikot, mag-explore ng iba't ibang lugar. Adventure type. Kaya wala talaga akong plano. Kahit yung pagkikita naming tatlo, wala naman talaga sa plano yun mga Pamski. <laughs> Nagkita lang talaga kami and uh, ayun, inaya ko sila dito. Parang buhay talaga natin. Uh, napakaraming unexpected na pangyayari and it's up to you paano mo i-handle yung mga pangyayari na yun. Tingnan nyo naman, sino ba hindi matutuwa sa ganyang klaseng view, di ba? Merienda time! Buko! Ano yun, pre? So mga Pamski, well, one of the delicacies na ngayon ko lang nalaman at marami dito sa Real Quezon na itong coconut jam bukayo. O, di ba? Nakaka-discover tayo ng mga bagay-bagay. Kasi pansin ko nga mga Pamski, maraming mga buko dito sa Quezon, Real Quezon. So yun, bumili tayo. Support local, always.
After ng mini tambay namin sa mabatong dagat ng Real Quezon ay nag-decide kaming mag-explore ng mga areas na nadaanan namin sa biyahe. At magugulat kayo sa mga nakakamanghang tanawin na nadiskubre namin.
Vlog mo to, men.
Ito pre.
Kasi ano to? Swimming x hiking.
<laughs> Hindi ko naman suot. <laughs> Yes. May signal naman pero E. <laughs>
Kaya mo, Mike? Ah. Naka-on, naka-on ka?
Oo, pre.
Bakit?
Aray ko, punyeta ka. <laughs>
Doon yung malalim-lalim sa taas. Tanggal na tayo sapatos dyan para makarating tayo doon sa taas.
Don.
Oo.
Yun! Oo, ang dami oh.
Video mo. Pakita mo kay Direk.
Shit.
Sasabihin nun, ginagawa niyo, ba't niyo nilinis?
Wala ang plastic direct. <laughs>
Wala sa ako eh.
Di pa, ano to, waterproof to, pag nakita mo, di pala nakalat yan.
Basta.
Ano yun? Tutumba ka rin. Hindi ka naman mamamatay kung tutumba ka talaga. Saan? Di, dyan lang, dyan lang. Okay na yun, oh. Ay, sana all may tsinelas. Lumamang agad si Otits, ah. Wala, wala, wala akong tsinelas, pre.
Oh yeah! Oh yeah!
Selfie, selfie! Wala. Pwede mag-ano na.
Ito yung mga madidiscover nyo pag nag-explore, explore lang kayo.
Gagi ako, magbe-brief lang ako.
Nagbe-brief ka ba?
Oo nga, no. Good question.
<laughs>
Selfie muna bago kayo nung ano, maghubad.
Mais kayo dyan! Solid oh!
Kano to?
Gaya mga Pamski, hindi ko alam kung paano ako nakarating dito. Pero syempre, salamat sa mga kaibigan natin. Swimming-swimming lang kami. Nadaanan lang namin to. Tapos, in-explore nila. Chinek ni na Onel, tsaka ni Iki. Maganda raw. At hindi pa namin nakita tong falls. Isipin mo, kanina nasa dagat kami ngayon. Nandito naman kami sa may Bati. Ano ba to? Basta may falls. Basta reminder lang mga Pamski, kung kayo gagawin niyo yung mga ganitong activity, sabi nga ni Direk Gino lagi, ingatan nyo na huwag mababoy ang lugar. Nakakalungkot lang kasi kanina yun yan, may mga basura doon. Leave nothing but memories. Sabi nga nila. <laughs>
Ano muna kami, akit muna kami, gag.
So, ayun, mga Pamski. Ah, ah, pagod. Kahit namin, magpapatuyo lang saglit, tapos uwi na. <laughs>
So ayun na nga. It's been a long and tiring day mga Pamski, pero isa lang ang masasabi ko. Sobrang worth it ang mga pinaggagawa namin today. Despite the fact na walang plano, destinasyon lang, nagawa pa din naming apat na magsaya sa pamamagitan ng pag-explore kay Mother Nature. Nakakamangha talaga ang ganda ng mundo, to the point na minsan ay mapapaisip ka na lang kung deserve ba natin ito. Hanggang dito na lang tayo mga Pamski, and as always, kung ano man ang mga trip mo sa buhay, kung ano man ang mga layunin mo, enjoy lang lagi mga Pamski, and ride safe.